Ng isa ka negosyante at the same time, uh, kuhaan ta siya reaksyon angot sa pagtaas naman sang ah, presyo sang kuryente o kung nabalaydanan sa kuryente. Makaupod naton si ah, Sir Reden Rubrico. Sir, mayong aga sa imo.
Ah, maayong aga man, sir.
Mm. Sir, ano ba lang imo nga nabatyagan sang pagsaka na naman sang bayaran pag-abot naman sa kuryente, sir?
Ah, perti gid kadako, sir, ang akon nga kakibot kay pag reading sang Socoteco, ginhatag niya ang bill sa akon, na, ginlantaw ko five thousand plus ang bill ko.
Mhm.
Dati three five lang siya.
Okay. Mhm.
Oo.
Mhm.
Ti siling ko, sir, nga amo gid kadako, wala magsabat ang meter reader, naglakat lang kay gasako sa kay damo gin-reading niya dire.
Ah. Okay. Mhm.
Ti tapos nagpuli ko sa balay, pag-abot sa balay, ginistorya ko si Missus kay tito sa sa school. Pagkita niya namo, ko kadako gang ka kuan ta ba ka bill ko sa Socoteco.
Mhm.
Di niya wala ta mahimo kay amo nang reading nila. Pero siling ko hindi amo na tani.
Mm.
Dapat gin kuan man nila sa radio station nga amo ni basi makibot ka mo magtaas ang bill ta kay amo ni nagtaas ang kwanta sa uh, nasyonal ano um, di para ang mga katawhan bala, sir, hindi man makibot haw para nga aware man ang mga katawhan.
Mm. Okay. Mhm. Mm. Mm.
Di para sinisubong
Pila ka ng bill mo subong, sir?
five plus, sir, five thousand,
Pero before, pila?
may may three thousand, may three two, pinakataas three five.
Oh, so usually daw more or less ang nagsaka daw mga one thousand plus gid ang pagsaka.
Oo, oo, one thousand plus gid. Ti kadako gina, sir.
Mm.
Ti para sa amon nga mga negosyante, maepektuhan naman ang amon nga negosyo.
Mm. Mm, correct. Mm.
Oo, una-una ang amon nga kuryente, tubi, amon mga katawhan, nga mga nagatrabaho sa amon.
Mm.
Oh, ti sigurado, sir, oh, partner gabakal ako sang karne sang baboy, sigurado magtaas naman ang karne sang baboy kay
Uh, since na-mention na mo nga nagtaas man gid ako na more or less one thousand plus.
oh.
At paano mo ginaigo-igo, sir? Despite nga bilang isa ka negosyante, ah, ang imo nga net income kag at the same time ning pagtaas pa gid sang presyo sang kuryente, paano mo ginaigo-igo ni sir?
Ah, ang ginahimo namon ni Missus kada adlaw gina-evaluate namon ang amon income, sir.
Okay.
Amo ni bill namon, amo ni dapat kada adlaw may ihulog kami nga amo ni uh, kantidad para pag-abot sang binaydanay, ma-cope up namon, sir, ang amon nga kuan nga bill. Amo nang ginahimo namon ni ma'am kada gabi.
Mm.
Kay kung siling lang nga uh, hindi namon pag-amuhon sina, sir, budlay gid, sir, kadako gid sang bill ng uh, five thousand plus sa, sa amo lang sini nga negosyo, sir.
Okay.
Dako dako na, sir.
Mm. Gani. But anyway, uh, since nga nagtaas na mo ang presyo hanay sa inyo nga end as negosyante, ano ginahimo nyo nga tikang para somehow makaminos, makalesen ang inyong uh, consumption sa kuryente, ano ginahimo nyo?
Oo, dako dako. Ginapatay ko ning freezer ko, ang chiller ko, Sir, ang freezer ko to ginapatay ko man.
Mm. Mm, para di lang gid ka madak-an sa kuryente.
O kung gabi, sir, amo na ginahimo ko. Gin, ginapatay ko.
Mm. Di paano nang mga unod sila, sir? Ay, hindi man na kayo ma-damage kahit di lamig naman siya.
In, okay, lamig naman sa sir.
Okay.
Oh, lamig naman siya. Din, oh.
Sige, ati. Ah, para sa imo, Sir Reden, ano ang possible nga nami nga solusyon o kon bulig para nga ihatag sa inyo nga mga konsumidores para daw hindi somehow hindi kamo ma um, apektuhan sining pagtaas sang ano sang kuryente naton?
Ah, siguro sir, una-una sir, ang aton nga government siguro sir mag maghimo gid sang maayo nga pamaagi kung paano mabuligan ning bill naton sa kuryente.
Okay.
Kay una-una, di ba sir nga may ara nga isa ka senador nga na, nag-propose sila nga ang bill sang kuryente ta mag two thousand pababa libre?
Mm. Mm.
Oo. Di, dapat sir, amo to nga bill amo to gid tani tutukan sang gobyerno para makabulig gid sa katawhan.
Mm.
Para sa lang sa mga gagmay nga mga tao.
Mm.
Mag maglibo maglibo sir ang bill sang tao, bug-at na na sir.
Okay, gani man oh. Sige.
Oo, bug-at na na. Oo.
Sige, ah, tagaan ta kaliway, sir. Ah, message mo na lang, mensahe o kung ano pa gusto mo nga ah, panawagan sa aton nga nga gobyerno agod nga ma-address ining somehow biglaan nga pagtaas ng kuryente. Go ahead po.
Ah, siguro aton nga government dapat tutukan man nila ning pagtaas ang kuryente naton. Una-una, karuluoy gid ang gagmay nga mga tao.
Okay.
Oo. Ah, dapat tong may senador nga nagpasa nga two thousand pababa libre ang bill ta, mas nami tani na nga kuan ba nga ma kuan ma-implement kay ina makabulig gid sa katawhan ba.
Ma-implement.
Ah, siguro kag ikaduha ang taga Socoteco man kung magtaas man dapat on the air man nila ang kuan ang ang pagtaas, oo, i-report nila para nga aware man ang mga katawhan, makapreparar man para na eh, way kabalo reading na dali daw dako na ang bill mo.
Okay. Ang pagka-inform. Oh.
Dapat patas sir ba.
Okay.
Oh, siguro amo lang ang mga hambal ko sir ba.
Sige. Madamong salamat, Sir Roden. Kag sa liwat, mayong aga sa imo.
Oh, good morning man sir.